Guys, ngayon guys, luto ako na yung tawag ito sa amin yung gulay. Yung tawag ito sa amin yung gabi. Ito yan guys, oh, yan, adobo ko ito. Para sa tanghali mamaya guys, meron ko ipakita sa inyo ha. Meron kasi ito ginaluto ako. Meron gilagay sa lamisa. Ito guys, yung mga ulam namin sa merong birthday dito sa amin ngayon. Dito adobo. Ito siya yung tawag ito gabi. Hindi ko alam anong Tagalog ito. Ito yun ang ginaluto sa ngayon ng araw. Kasi masarap daw ito guys. Marami ito inalagay. Hindi ko alam anong panglagay dito. Kasi dito sa amin sa probinsya, ito yun na dali maluto yung ulam. Mamaya din, mayroon ko ipakita sa inyo ha. Merong mga gilagay sa lamisa, iba-iba yung klase, maraming tao. Kasi merong birthday dito sa aming lugar. Ito yung mga gulay. Marami ito siya inalagay. Hindi ko alam anong nakalagay dito. Kasi dito sa amin, yung Bisaya portion, yung salita, hindi ko alam sa mga dito sa Tagalog. Ito guys, oh, yung merong dahon. Sa gabi ito siya. Kasi na halo-halo dito para meron ito ilagay yung sili, yung maanghang. Marami dito siya ilagay. Oh, lagay ito guys. Halo-halo to siya mga 15 seconds. Madali lang ito yung maluto, yung gabi. Ito rin yung ulam namin. Madalas yung maluto. Ito guys. Masarap ito siya guys kasi yung gulay, marami itong inalagay, yung mga iba-ibang mga klase. Hindi lang ito memorize ko anong mga pangalan ng iba. Ito yun siya. Masarap ito siya, totoo lang guys. Kasi hindi ito yung sa market yung inabili. Dito lang to sa paligid, sa bakuran na ito inatanim. Mamaya guys, meron din ko pakita sa inyo. Surprise lang ito sa inyo. Ito lang yung gabi. Yung gabi. Yung ginisa to siya sa amin. Pero dito sa hindi ko alam ang Tagalog ito, pero sa Bisaya ginisa ito siya. Oh, ito siya. Masarap ito siya din. Ito guys. Maya-maya pakita ko sa inyo ha. Ito yung mga ulam. Masarap ito siya talaga talaga guys. Oh.
Oh, ito yun oh guys oh. Oh, meron nilagay dito kasi merong birthday. Oh, birthday ito guys. Oh, meron nakalagay yung mga tao dito sa lamisa, iba-iba yung putahe. Oh, merong litson, oh, merong ginagmay guys, merong humba yung naka-black guys oh. Oh, marami ito siya, mga tao dito. Kasi merong birthday sa aking kaibigan. Oh, ito yun, maraming tao dito. Hindi ito maubos kasi nagluto ako ng mga ibang klaseng ulam. Yung baboy ito siya. Oh, ito guys, oh, merong adobo, meron yung humba. Humba ito sa amin guys, Bisaya. Oh, ito yun. Nakalagay humba lang ito siya guys, o ginagmay. Oh, ito lang oh. Oh, merong humba yung merong nakalagay sa yahong. Yahong tawag ito guys sa yellow color. Oh, ito yun oh. Oh, meron nakalagay yung black, yung sawsawan sa litson. Oh, ito guys. Oh, ito yun siya. Masarap ito siya guys. Oh, makita lang ito siya guys kasi na birthday ngayon. Bonggahan dito sa probinsya yung birthday. Oh, ito yun. Oh, mataas ito yung nilalagay sa lamesa guys. Oh, ito. Oh, masarap ito siya. Kasi maniwala mo ito guys, oh, yung mga tao. Oh, ito yun oh. Parang pista dito ang itong birthday. Oh, parang birthday dito guys yung pista. Ito nakalagay. Oh, dito nakalagay guys. Kasi dito yung mga tao kain para gusto kumakain. Oh, parang pista dito, iba-ibang klase ito guys. Bonggahan dito yung sa probinsya yung mga pagkain. Hindi ito araw-araw niluto. Oh, ito yun. Oh, kain yung mga tao. Yung mga tao, tapos ng iba, iba kain. Tapos kumain, lalabas, relax, mauwi din. Oh, ito yun mga ulam. Oh, yung itim, yung litson. Litson guys yan. Oh, ito.